Kay Ishtar daw ibinatay ang salitang Easter na ginagamit ng simbahan sa Easter Sunday? Totoo kaya ito? Bago po ang lahat, ano nga bang ibig sabihin ng Easter para sa ating mga Kristiyano? Well, sa Kristyanismo po ang Easter Sunday ay araw po ng muling pagkabuhay ni Hesukristo, ang pinakamahalagang kapistahan po sa ating pananampalatayang Katoliko. Ipinagdiriwang po ito 3 araw pagkatapos po ang kanyang pagkamatay sa krus sa Good Friday. Ayon po sa Biblia, Luke chapter 24 verse 5 to 6, "Why do you seek the living among the dead? He is not here, but has risen." Ibig sabihin po si Kristo ay nagtagumpay po sa kamatayan, patunay ng kanyang pagka-Diyos at ang pangakong buhay ng walang hanggan sa ating mga mananampalataya. Now, saan nga ba nanggaling ang salitang Easter? Well, ang salitang Easter po ay nagmula sa English speaking word tulad po ng UK at US. Na ayon po sa ilang medieval historians at etymologists, ang salitang Easter ay maaaring mula sa German word na Ostern na konektado sa East, ang direksyon kung saan sumisikat ang araw. Simbolo ito ng liwanag, bagong buhay at pag-asa. Kaya ang Easter po ay maaring simbolo po ng muling pagsilang at tagumpay ng liwanag laban sa kadiliman, tulad ng pagkabuhay ng muli ni Kristo. Now, may kinalaman ba si Ishtar sa Easter? Ito po ay karaniwang claim sa internet, pero ito po ay hindi totoo at walang sapat po na historical or linguistic na batayan. Sino nga ba si Ishtar? Well, si Ishtar po ay isang Babylonian goddess ng pag-ibig, digmaan at pagkamayabong or fertility. Ang pangalan po niyang Ishtar ay mula po sa direktang koneksyon sa salitang Easter. Ang pangalan po niyang Ishtar ay wala pong direktang koneksyon sa salitang Easter ayon po sa mga linguist at historians. Ang Easter po kasi ay Germanic sa pinagmulan, habang po si Ishtar ay Mesopotamian. Magkaibang wika, magkaibang kultura, at magkaibang panahon. So wala pong ebidensyang Kristiyano na ginamit po si Ishtar sa pagdiriwang din po ng muling pagkabuhay ni Kristo. Yan po ay pawang paratang lamang. Ang mga unang Kristiyano po, lalo na sa Greco-Roman world, ay itinakwil po ang mga paganong Diyos. Kaya hindi po sila kukuha ng mga pangalan ng isang Diyos-Diyosang pagano para po sa kanilang pinakamahalagang kapistahan. And so, ito rin po ang ginagawa ng simbahan. Ano nga ba ang tawag sa Easter, no, sa iba pong wika? Well, sa ibang bansa po hindi Easter ang tawag po dito. Halimbawa na lamang po, no, sa Latin, Pasca, sa Spanish, Pascua, no, sa Italian na Pask, mula po sa Hebrew word na Pisak o Passover. Sa Tagalog po, Pasko ng Pagkabuhay. Ibig sabihin po, ang Kristiyanong diwa po ng Easter ay hindi po nakabase sa paganism, kundi po sa Jewish Passover dahil po ang pagkabuhay ni Kristo ay nangyari po sa panahon ng Passover.
Sinasabi nga in 1 Corinthians chapter 5 verse 7, Christ, our Passover, has been sacrificed. Now, ayon naman po sa Catechism of the Catholic Church 63:8, the resurrection of Jesus is the crowning truth of our faith in Christ, a faith believed and lived as the central truth by the first Christian community. Ang muling pagkabuhay po ni Kristo ay hindi po panlabas na simbolismo o pagdiriwang ng tagsibol, kundi isang makasaysayang katotohanan na pinatotohanan po ng mga apostol at ng mga unang Kristiyano. Kaya ang tawag po na Easter, sa salita pong English, ay may posibleng pinagmulan po sa mga kultura at wika ng mga unang Kristiyanong Europeo. Wala po itong direktang ugnayan sa sinasabi nilang Diyosang si Ishtar ng mga pagano. Sa halip po ang diwa ng Easter ay may nakaugat po sa muling pagkabuhay ni Kristo na isang biblikal na katotohanan at sentro po ng pananampalatayang Kristyanismo. Kaya ang mas mahalaga kaysa po sa pangalan ay ang kahulugan po nito. Ang pagkabuhay ng muli ni Jesus ay tagumpay laban po sa kasalanan at kamatayan at ang pag-asa ng bagong buhay para sa lahat ng mga mananampalataya sa Kanya. God bless po sa ating lahat.